Sumisirit pa lang ang unang busina ng umaga sa Ayala Avenue, pero nanginginig na sa kaba si Don Ernesto Calayao sa ilalim ng lumang flyover. Hindi dahil sa lamig ng hangin, kundi sa sariling plano na kailanman ay hindi niya inakalang mangyayari. Magpanggap siyang pulubi para subukin kung anong uri ng tao na ang kaisa-isa niyang anak na si Adrian. Ang batang lumaki sa golf course at Swiss chocolate, ang bagong hirang na executive vice president ng sarili nilang konglomerado. Madaling araw siya nagising sa mansyon, nagsuot ng kupas na short pants, niluma ang sandong na hiniwa pa niya para magmukhang butas, at tinapakan sa putikan ang sapatos bago sinadya muling ibabad sa timba ng kape para lang makuha ang amoy asukarera ng maruming kalsada. 10 taong gulang pa lang si Adrian nang huli niya itong yakaping mahigpit. Ngayong 28 na ang binata, mahirap nang masilip sa gitna ng appointment at kung sakaling magtagpo, puro datos ang nadidinig niya. Quarterly earnings, merger prospects, offshore funds. Ang sabi ni Ernesto sa salamin kanina, "Kailangan kitang makita nang hindi mo ako nakikilala." At binuhusan niya ang sarili ng malamig na tubig para mawala ang huling bakas ng kolon na halatang mamamahalin.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Pagkalipas ng 3 oras na pag-upo sa bangketa, nangalay na ang tuhod ni Ernesto. Pinipigil niyang mapangiwi sa sakit ng arthritis, mahigpit ang kapit sa lumang lata na hinihiram lang niya sa kusina, at hinihintay ang eksaktong oras, alas 8:30, kung kailan kadalasang dumaraan si Adrian galing sa kondo patungong opisina. Nakatungo siya, pinagmamasdan ang araw na unti-unting sumisilip sa pagitan ng matatayog na gusali na minsang siya mismo ang nagpundar. Maya-maya, narinig niya ang pamilyar na lagapak ng itim na leather shoes, halos sabay sa mahinang tunog ng mamahaling relo na kumakabog sa mahinang galaw ng hangin. Pag-angat niya ng ulo, bumungad si Adrian, nakasuot ng tailored navy suit. Swak na swak ang taba sa balikat, puting kamisa na hindi kahit isang kulubot ay wala, at buhok na nilagyan ng wax, sinuklay pakaliwa, na parang sinusukat sa protractor. Sa kaliwang kamay ng binata nakasampa ang cellphone, nagsasalita sa earpiece. "Tell legal hindi pwedeng lumagpas ng tanghali yung signing, or else delay tayo sa IPO." Sunod-sunod ang yabag, sunod-sunod ang bilin, at nakalutang sa noo ang pagkalamot. Tila si Adrian ay lagi nang hinahabol ng oras, kahit siya mismo ang may-ari ng marami nito.
"Sir, konting barya lang po, pangalmusal," bulalas ni Ernesto, nanginginig ang boses na sinadya niyang paos, sabay inabot ang lata na may kalansing ng 25 piso na siya ring ang naghulog kanina para hindi halatang walang laman. Dagli namang napalingon si Adrian, sandaling kumipot ang mata, parang nanghuhulang kilala niya ang hamak na lalaking maalikabok. Subalit nang makita niyang marungis, napakunot ang noo, mabilis na inalis ang earphone at pasigaw na binitiwan ng, "Kuya, wag dito, nakaharang ka sa daan." Hindi lang init ang boses, may dagdag na asim na tila kababaan ng pagkatao ang nakikita. Sumingit ang busina ng paparating na sasakyan, napilitan si Ernesto na umurong sa gutter. Ngunit sa gulat niya, hila ni Adrian ang manggas niyang marumi. Ipinutulak siya palayo sa gutter. "Dun ka, wag mo akong hipuan, baka mahuwa ko." Masakit ang kurot ng mga salitang iyon. Mas mahapdi pa kaysa kalmot ng semento sa tuhod, pero matigas si Ernesto. Pinilit niyang ngumiti ng pait, inabot muli ang lata. "Anak, kahit piso lang, gutom na gutom na po ako." Hindi niya sinadyang matawag si Adrian na anak, ngunit lumabas ang katotohanang pilit niyang itinatago. Lalong kumislot ang noo ng binata, humakbang papalayo, saka marahas na umirap na parang nandidiring tiniktikan ng langaw. "Wala akong cash, card lang dala ko," sabay turo sa tabi nang hindi man lang makipagtitigan. At sa isang pitik lang takon, tumalikod siya, bumulong sa telepono. "Sorry, may crazy beggar lang dito." Saka parang wala lang naglakad papunta sa hintayan ng company car. Nalugmok si Ernesto sa bangketa, humahampas ang tambucho ng jeep, sumisingaw ang alikabok, ngunit ang higit na bumabalot sa kanya ay hindi usok ng EDSA, kundi usok ng hinahanakit. Paano nangyari na ang batang tinuruan niya ng please at thank you, na minsan sumusubok pa ng lugaw mula sa mismong kamay niya, ay ngayon nabanyo ng hindi makatingin sa pulubing humihingi ng pang-almusal? Ngunit alam niyang hindi pwedeng basta-basta sumuko. May pangalawang hakbang siya sa susulit na ito. Dali-dali siyang tumayo, limping, sinundan ng tanaw sa likod nakasakay na si Adrian sa loob ng sedan. At bago isinara ang pintuan, nakapaling hapyaw siya tumama ang mata sa amoy pawis na ama, pero walang bakas ng awa, at tuluyang lumubog sa anino ng tinted na bintana. Napatulo ang luha ni Ernesto, ngunit tinakpan niya agad. Kailangan pa niyang kumilos.
Eksaktong alas 11:30 nagsimula ang special board meeting para selyuhan ang nakatakdang IPO. Ang lahat ng direktor nakaupo sa mesa na parehabang mamahalin. Nasa gitna si Adrian, hawak ang laser pointer, nagpapatakbo ng slide, graphs na pataas, bilog na kumikinang, tinatayang kikitain nilang bilyon.
Sa pinakasulok, tahimik na itinutulak ni Mang Sito papasok si Ernesto sa loob ng maintenance entrance. Naka-hood ang lumang jacket para hindi kaagad mahalata. Sa utos ng nagpanggap na pulubi, binuksan ni Mang Sito ang speaker ng projector at sinalang ang live feed ng bodycam sa malaking LED sa likod ni Adrian. Habang abala ang lahat sa ROI diagram, biglang kumislap ang screen. Lumitaw ang mukha ng marungis na beggar, si Ernesto, nakaluhod, umiiyak, nagmamakaawa ng piso sa isang lalaki. Tila natigil ang panahon nang sumunod na frame ay si Adrian, nakasimangot, nakapilipit ang labi, tinutulak ang pulubi palayo. Sabay-sabay na, "Ha?" ang kumawala sa bibig ng board. Napalingon sila kay Adrian na di malaman ang gagawin. Nag-mute ang remote, pero huli na. Narinig ng lahat ang boses ng binata sa video. "Doon ka nga, huwag mo kong hipuan, baka mahawa ako." Humampas ang katahimikan na parang martilyo. Dahan-dahang tumayo ang chairman ng board. Tinitigan si Adrian. "Young man, is that how a Kalayaw treats the poor?" Nagpunas ng pawis si Adrian, nanginginig. That's taken out of context, sir." Pero bago pa siya makapagpaliwanag, bumukas ang maintenance pinto at lumabas si Ernesto. Unti-unting hinubad ang ginunting na sando, tinanggal ang peluka ng gusgusin at tumambad ang kanyang totoong anyo. Gwapong 58, nakaputing undershirt na nilamnan ng lungkot at sa mga mata, bakas ang hapdi ng umagang iyon. Napatayo ang board, nagtila an applausible standing ovation. Si Adrian, nakatulala, namutla, parang batang nahuling nagnakaw ng candy. Lumapit si Ernesto, basag ang tinig. "Anak, ipinagpalit ko ang huling dangal ko para makita kung tama ang puhunan ko sa'yo. Pero parang nalugi ako." Nahulog sa upuan si Adrian, napaluhod. "Dad, patawad, hindi ko alam." Pero pinigilan siya ng kamay ni Ernesto, hindi sampal, kundi mabigat na tapik. "Kung hindi mo kayang abutan ng piso ang estrangherong nangangailangan, paano mo hahawakan ang bilyon-bilyong puhunan ng taong bayan kapag publiko na ang kumpanyang ito?" Umiyak si Adrian, hinila ang kamay ng ama. "Dad, please, give me another chance. Lahat ng gawaing riles kakayanin ko, mabawi lang tong kahihiyan." Tahimik na nagmasid ang board. Ang ilan napapaluha, ang iba naman ay natutuyo ang laway. Hindi makapaniwalang ganito kabigat ang esenang inabot ng kanilang meeting.
Kinaumagahan, naglabas ng opisyal na memo si Don Ernesto. Ipagpapaliban muna ang IPO hanggang makapagsagawa ang buong kumpanya ng 3 buwan immersion program. Lahat ng executive, kasama si Adrian, required maghapong mag-volunteer sa soup kitchen at umaga maglakad mula terminal papuntang opisina para malasap ang pawis ng karaniwang tao. Sinabayan niya pa ito ng personal na hamon kay Adrian. "Bibigyan kita ng isang lata ng barya na tinanggap ko kahapon. Anong gagawin mo riyan?" Hindi nakasagot ang binata. Bagkus, kinabukasan, may nakitang lahat na pulubing binigyan ni Adrian ng Starbucks sandwich at iniupo pa sa passenger seat ng kotse para ihatid sa DSWD. Unti-unting lumambot ang kilo ng balikat niya at sa dulo ng 3 buwan, hindi man kasing dumi ng unang eksena, lagi na siyang may nakareserbang sobre sa bulsa na tig 20 piso para sa sino mang kumatok sa windshield. Isang araw ng Sabado, inanyayahan ni Ernesto ang anak sa lumang karinderya kung saan siya dating kumakain bago maging negosyante. Magkatapat sila sa mesa, pinagsaluhan ng lugaw at itlog na maalat. Tahimik si Adrian, nabawasan ang kintab ng buhok, mukhang mas totoo ang ngiti. "Pa," ani niya, "salamat sa pinakamahal na leksyon. Ngayong alam ko na kung paanong magmukhang gutom ang tao, mas hinding-hindi ko pagkakaitan kahit sinong kumakatok sa windshield." Binitiwan ni Ernesto ang kutsara, tinapik ang balikat ng binata. "Hindi ito eksamen na kailangan mong ipasa para mamana mo ang kumpanya, pero kailangan mo tong ipasa para mamana mo ang puso ko." Umaagos ang luha ni Adrian, hindi niya napigilan, hinawakan niya ang kamay ng ama. At doon, sa pagitan ng mangkok ng lugaw at kalinsing ng tricycle sa labas, tinapunan sila ng liwanag ng hapon. Liwanag na kasing tapat ng ginawa ni Ernesto, liwanag na kasing sakit ng naunsyang pagmamahal. Ngunit higit sa lahat, liwanag na nagsabing, minsan, kailangan mong maging pulubi para muling yumaman sa kabutihan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.